Good morning, guys. Maayong buntag ninyong tanan. Alas singko na diri, alas singko. Isugod na tag lakaw, guys. Lakaw-lakaw sa kabuntagon para sa kuan mga calories nato. <laughs> Ayan, so tingnan niyo ang ang adlaw salop. Atin pa. Ah. Di ba? Sa mukha ko muna ilagay kasi ngit-ngit pa yung daan. Pasingot ta, guys. Importante nga mag-exercise ta kay an para lig-on lang ato tuhod. <laughs> Balik na pud ta, balik. Jogging. Ayan. Naram ko dalos balik. Huh. Diba? Yan, so mag-exercise ko, guys. One hour na pod ni siya nga exercise. So yan lang muna kay magpatukar ta habang naglalakad ta. Shh, Blackie. Mo ba no? Kita ko. Sama Blackie. Blackie. Sama ka? So yan lang muna, guys, ha. Kay mag-exercise ako. Ayan, bye-bye.